Balot! Balot!
Ate, okay ka lang?
Okay lang ako. Sarina, kailangan natin itong maubos. Tingnan mo yung gabi, oh. Medyo malalim na.
Opo nga po eh. Saan pa kaya pwede bumili?
Sarina, teka lang. Sumisikip yung dibdib ko eh.
Ate, ano?
Sumisikip yung dibdib ko, teka lang.
Opo.
Sarina, wait lang.
Ate!
Pakihawakan yung basket.
Ate, okay ka lang?
Sarina, sumisikip yung dibdib ko, Sarina eh.
Ate? Ha?
Teka lang.
Ate, ila.
Sarina.
Oo, oo. Ay, ate! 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 Ate na lang!
Ano natin mo?
Kuya! Yung ate ko! Ay, matay!
Dali natin sa ospital.
Kuya! Ate!
Sino po yung kamag-anak ng pasyente?
Ako po, kapatid niya po.
Okay.
Ining, labas mo na ako ah. Hintayin nila kita.
Oh, sige po. Salamat po. Ay, paano po ba pagamutin po yung kapatid ko po?
So, chinek ko yung ibang test. It turns out may something sa puso niya. Hindi ko pa talaga alam kung ano, so we have to do a couple of more tests para na din ma-prevent kung ano man yung, maaaring mangyari, maiwasan natin. So, lahat yon estimated ko is 100,000.
1,000 po? Hindi ko po alam kung saan po makakuha po noon.
Naintindihan ko naman kung ano yung problema niyo ngayon, pero kailangan mo talaga siyang i-provide. Siguro may malalapitan kang mga kamag-anak, mga kaibigan mo na may kaya para maagapan natin yung kalagayan ng ate mo ngayon.
Oh.
Sige, balikan mo na lang ako ha. Pupuntahan ko lang yung ibang mga patients ko. Sige.
Salamat po.
Sige.
Ate, gising ka na. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko pag wala ka. Gising ka na. Ate. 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 Gising ka na.
Sarina? Asan tayo?
Sa ospital tayo, ate. Nahimatay ka kanina eh. May sakit ka daw sa puso.
Ano ka ba? Huwag kang umiyak. Alam mo namang nalulungkot ako kapag malungkot ka. Tsaka okay lang ako. Umuwi ka na lang muna. Ayoko kitang magutom eh. Kumain ka dun.
Ate, gagawa po paraan. Babawi po kasi ako sa inyo kasi lahat po ng ginagawa niyo po para sa akin po. Gagawa po ang paraan, promise po.
Ano ka ba? Huwag ka na mag-abala. Okay lang si ate. Saka magpahinga ka na lang muna. Alam kong pagod na pagod ka. Tingnan mo. Hanggang ngayong oras na to, nagtitinda ka pa rin ng balot. Batang to. O sige na. Magpahinga ka muna.
Sige po, ate. Magpagaling ka.
Yes po.
Ay, andito po ba si Ayan Enriquez po?
Ah, sige, pasok ka muna.
Ay, salamat po.
Ah, dito. Maupo ka muna ha, kasi nagbibihis pa kasi si Mami. Antay na lang muna natin.
Ah, sige po.
O Jay,
O ma, may bisita tayo. Sino ba to?
ba't ka nandito? Di ba sinabi ko, huwag niyo na akong pupuntahan dito. Nandito yung asawa ko. Baka magalit yun.
Kailangan ko po ng pera. Si Ate Eden po kasi, na-hospital po siya. Wala po akong pambayad po. Kailangan po nila ng 100,000 po.
Ah, Mami, teka lang ha, naguguluhan ako. Para kasing pumag-usap kayo, parang matagal na kayo magkakilala eh. Ah, sino ba siya?
Anak niya po ako.
Ano?
Jay, hindi totoo yan. Sarina, pwede ba? Wala akong maitutulong sa inyo at kung maaari sana, huwag niyo na akong pinupuntahan dito. Masaya na ako, may sarili na akong buhay.
Mama, kahit ngayon lang po, magpakananay po kayo. Hindi ko na po kayo guguluhin. Promise po.
Pasensya ka na, Sarina. Wala akong maitutulong sa inyo. Tsaka please lang, ha? Huwag na kayong pupunta dito. Masaya na ako, may sarili na akong buhay. Pasensya na.
Ate, huwag ka susuko ah. Gagawin ko po ang lahat para maoperahan ka. Kaya mo yan.
Wala, Sarina. Pumunta ako dito para magabot ng tulong. Ito, 10K. Pangdagdag na rin sa gastusin niyo sa ospital.
Salamat po.
Sige na, Sarina. Alis na ako.
Opo.
Pabalik mo ng trabaho.
Thank you po.
Kumusta si ate?
Kuya, ba't ka nandito? Tanggap mo na po ba kami bilang kapatid po?
Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako kung hindi ko kayo natulungan kaagad.
Okay lang po.
Hindi ko kasi alam na may mga kapatid ako eh. Hindi kasi sa akin sinabi ni Mama. Pero huwag kayong mag-alala.
Tutulungan ko kayo.
Salamat.
Ibebenta ko yung sasakyan ko para may pagabot tayo kay ate.
Salamat po.
Jay,
Mama.
hindi mo na kailangan ibenta yung sasakyan mo. Ako nang bahala sa lahat ng gastos dito.
Salamat. Salamat, Mama.
Patawarin niyo ako. Hindi ko kayo kayang tiisin. Ako pa rin yung mami niyo.
Okay lang po.
Ako nang bahala sa lahat dito, Sarina.
Opo.
Hindi mo na kailangan humingi ng tulong. Sana mapatawad niyo ako. Mula ngayon, ako nang bahala sa inyo.
Opo. Salamat.
Hindi tayo maghiwa-hiwalay. I'm sorry.
Ay,
Pag okay na yung ate mo, doon na kayo uwi sa bahay.
talaga po.
Sama-sama tayo. Magmula ngayon, hindi na kayo ulit magtitinda sa kalye. Patawarin niyo ako, ha? Naging makasarili ako.
Okay lang po. Huwag ka susuko, ate, ha. Dito po kami.